Mapapamo din yung mga estudyante.
So yun na nga po.
Kaya kagawa peaceful revolution against corruption.
So sa tingin niyo po, paano natin masisiguro na hindi sila magagamit ng any sector para sa pansarili nilang agenda?
Kaya nga nakikiusap po rito, kasabi natin lahat, pabayaan natin ang mga kabataan ngayon kumilos. This will be the first time in the Philippines, or I think in the world, na ang kabataan ang mag-lead ang revolution against corruption. Pakita natin sa buong mundo na hindi tayo gagaya sa iba na magulo. May namamatay, may nababasag, may nasisira. Yun lang po ang suggestion ko. Kung okay sa kanila yan, well and good.
Okay, maraming salamat po.
Good afternoon, Gov. I'm Susan ng Filipino Mirror. Kanina po binanggit nyo na ang presidente kasama doon sa minention nyo kanina. Can you name names? Mga contractor lang ba ang sinasabi niyo na corrupt? O meron pa pong mga iba kayong gustong tukuyin? Can you name names?
Marami po kontraktor, pero kinuha ko lang sa Rappler ito.
Sorry.
At maraming listahan, minention ko lang yung Ilocos Norte dahil tiga-roon po ang presidente natin. Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Discaya.
Magandang hapon po sa ating lahat at lalo-lalo na po sa inyo, Governor Chavit Singson. Maraming salamat po at kayo ay nakikita namin na nakikiisa sa sentimento ng mga mamamayang Pilipino. Tungkol lang po dun sa sinasabing pagsisinungaling, dadagdagan ko lang po. Maliwanag po ang pagsisinungaling ng ating Pangulo dahil dun sa binanggit na po na 5,500 na flood control project na natapos na at marami pang kasunod. Subalit ang Panginoon po ang nagpahayag na talagang wala pong natapos. Yun po ay isang kasinungalingan po na hindi niya na-verify. Kaya tama po ang sinabi niyo na napakasinungaling po talaga. At tungkol naman doon sa sinasabi na kung kasama ba ang Pangulo sa korupsyon, kitang-kita naman po. Dahil unang-una, ang lahat ng nagaganap na ito, imposibleng walang kinalaman ang ating head of the state. Dahil siya po ang pinakamataas na tao sa ating bansa, dapat po lahat ng nagaganap bilang competent leader ng ating bansang Pilipinas, dapat po talaga ay alam niya ang nagaganap at nangyayari. Katulad nga po ng 250 na congressman na pumirma, imposibleng hindi niya alam dahil alam niya po na ang anak niya ang nanguna rito. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po.
Mukhang tama po kayo dyan. Ang budget, iuutos ang presidente sa DBM. DBM gagawa ng project upon the instruction of the president. I-review muna, magre-review dyan, presidente. Ipapasa niya sa Kongreso at Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod doon? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan. Kaya may Alzheimer na ako dahil ninention niya yung graft and corruption sa flood control, nakasama siya, nakalimutan niya eh.
Good afternoon, Gov. Jason Manalo from the Daily Chronicle. May nakausap na po ba kayo ng mga student leaders or student organizations to spearhead this youth-led movement?
Wala pa, nababasa ko lang, nababalitan ko lang na kumikilos sa mga estudyante. Narinig ko lang nagsalita sila. Dapat sila ang mag-lead nito, hindi tayo.
And how do you envision this youth-led movement kung sakasakaling may tumugon sa panawagan ninyo na pangunahan ng kabataan ng rebolusyon sa pamamagitan ng huwag pagdalo sa mga eskwelahan? Paano niyo po ito nakikitang ma-execute ng mga kabataan?
Well, future nila ito eh.
So are you calling for boycott of?
So, yun ang future nila. So, sila bahala kung ayaw nila, sila maapektuhan.
So are you calling for total boycott?
Kung walang hindi hinto itong corruption, sila apektado, wala sila kinabukasan. Kaya dapat sila ang kumilos mismo para hindi mabahiran ng mga politika.
So yung pong boycott ng mga estudyante sa ng eskwelahan, pagdalo sa eskwelahan nila, sa paaralan is should be continuous habang hindi bumababa yung mga corrupt sa pamahalaan.
Suggestion ko lang yun para peaceful. Walang gastos pa. Lalaban tayo sa demonstrasyon. Ang dami nilang pera. Lalaban sa demonstrasyon, magbabayad sila ng mga kalaban. Mumurahin pa tayo yung mga attack dog. Eh, marami silang attack dog. Yung mga trolls. Anong laban natin dyan? Ako nga, bago magsalita, may mga nag-attack-attack na. Attack dog ang tawag ko dyan. Binabayaran sila para sirain ka.
And one final clarification, dahil sinama niyo sa panawagan na pagbaba sa pwesto si Pangulong Marcos na kasama sa mga involved dun sa flood control projects na yan. So nangangahulugan po ba na sinasabi niyo rin na si Pangulong Marcos ay involved sa korupsyon?
O sinabi mo eh.
Sir, magandang hapon. Ralph Ubina po ng JADC WD. Bakit po natin kailangan na isangkalan yung edukasyon ng mga kabataan para sa paglaban sa korupsyon? Kung ano bang assurance natin na pag hindi sila pumasok sa kanilang mga eskwela ay mawawala yung korupsyon?
Hindi yun ang sinabi ko. Huwag silang pumasok hanggat di bumababa yung mga opisyal natin na korap. Kung maawa sila sa mga estudyante, mga kabataan, dahil pinaglalaban nila ang karapatan nila, kasalanan nila. Para di mahirapan ng mga kabataan, ng mga estudyante, umalis na sila dyan. The soonest possible time, ASAP.
Pero gaano katagal yun, sir?
Habang nakaupo sila, nahirapan ng mga kabataan, mga
So, sa tagal po ninyo sa politika, sir, may nakita na ba tayo na bumaba sa pwesto dahil sangkot siya sa korupsyon, sir?
dito sa Pilipinas wala pa. Sa ibang bansa, nagpapakamatay pa.
Opo. Dito po sa Pilipinas, sir, paano yun?
May delikadesa sila.
Paano natin masisiguro na bababa sila sa pwesto at makakapagpatuloy sila sa pag-aaral?
Bumaba na lang sila, wag na sila magpakamatay. Wala namang magpapakamatay dito sa Pilipinas eh.
Oh.
Magandang hapon po, Edna ng 98.3 FM. Go! Marami na ho tayong batas dito sa Pilipinas. Karapat dapat ho bang magtayo pa po ng ICC? Para ano ho yun? Meron na ho tayong ombudsman, meron na tayong Sandiganbayan. Pagkatapos po ng investigasyon ng ICI, ano mangyayari? Saan mo dadalhin yun?
Hindi nga dapat yun ICC dahil may sarili tayong batas.
ICI po, ICI.
Sa ICI pa gano'n.
ICC, ginagawa pala. ICI po. <laughs>
Oh. Pampangano lang nila to, pampapugi lang nila. Dahil mabubuti tao yung nilagay. Kaya nakikiusap ako, sila Babe Singson, Mayor Magalong, magagaling tao yan, tsaka yung mga iba. Unahin niyo po Ilocos Norte, huwag na kayong lumayo.
Go, gaya ko ng sabi nyo, nandun na ako sa Ilocos Norte yung problema. Ito ba ay panibagong taktika para humaligaw yung taong bayan dahil sa pagkakakulong nila kay Duterte doon sa ICC. Ito ba ay panibagong taktika para malihis naman ho yung usapin?
Well, pagka nakita ko naman ang video, hinuli si former president, wala namang warrant of arrest. Ano yun? Kidnapping yun. Kidnapping. Walang warrant of arrest, pahuli mo yung tao padala sa isang bansa. Ibig sabihin, wala silang tiwala dito sa ating bansa.
Go.
Ang totoo, ang gobyerno natin bulok na.
Ipagpalagay mo na ang gobyerno natin, isang sasakyan. Maski pa-overhaul mo yan, palitan mo na itong pyesa, hindi pa rin naandar. Kailangan bago. We have good laws, but the implementation is bad. Pagpalagay mo na lang, pag-file ka ng kaso ngayon, abuti ka na siyam-siyam, may parking fee. Pagbayad ka ng parking fee, matutulog ang kaso mo. Ang nakukulong yung mga tao na walang pera.
Eh,
Yung mga may pera, walang nakukulong. Unless natututukan ng media, doon lang nakukulong.
ito, bako ko ay nagugulimihanan. Kaya lahat ko na nga, ano, eh, tinuturo, no, itong si Congressman Romualdez at ito pong si Congressman ko. Eh, bakit hindi pa ho nila dinadalaw sa investigasyon ito? Go. Bakit tinatago pa ho nila, go?